Okay, good afternoon po sa lahat ng mga viewers, sa lahat ng mga subscribers. Magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito naman po tayo ngayon sa Dauin, Negros Oriental, no? Okay po, nandito po tayo sa palengke sa Dauin, no? Ayan. Napakalinis po ng palengke nila dito sa Dauin. Okay, nandito po kami sa palengke, no? So, dito. Okay guys, nandito po kami sa palengke sa Dauin, no? Umiikot-ikot kami rito. Ayan po. Alam mo, napakalinis po ng palengke nila dito sa Dauin. Ayan. Okay, galing siya sa CR. Ayan. Malinis po ang CR dito sa ano, no, palengke sa Dauin. Ayan. Yung palengke, no? Palengke yan. Bibili ka ng karne. Ayan. Ayan po ang simbahan dito, no? Ayan. Oh. Ayan, dito lang yan sa Dauin, Negros Oriental. Okay, paki-subscribe lang po ng ating video at pakipindot lang po ng notification bell para updated po kayo sa ating video na i-upload.
Shout out po sa mga taga Bais, no? Shout out sa taga Cebu. Ayan.
Sigo lo. Kurog gid na. Sigo na. Sabay-sabay ba ko? Video. Wala ko siya original vlogger. Ya, wa
Original na pohon.
Ah. Sige, sige, sige.
Ito po.
Okay.
Cheryl ko, sir.
Nakam na kwarta diya oh.
Kulang kani ko na iyang kon.
Nawa oh, 40 oh.
Alright guys, shout out po sa taga Cebu, no? Shout out sa taga Oslob, Cebu.
Sir, then
Ayan, nandito po tayo sa Dauin Police Station.
Kaon mabusog na.
Ano pila ma?
Sir. Okay naman, sir. Kulang sis.
Wagyan. Taha pa manghihilot.
Sige na. Hello, thank you, sir.
Eh,
May pang. Ha?
Pagmasdan ang dalawang lalaki.
Ah.
Ayan.
No.
Nagtalo sila sa palabas sa cellphone.
Police station. Play.
Okay, nandito po kami ngayon sa Ukay-Ukayan, no? Ayan yung mga spag. Ating ipaalala na ngayon pala ay dispiras dito sa Dauin, no? Bukas ang pista. So kaya tayo nandito. Yun, ayon sa kwento ng nagtinda dito, mayroong nanghagis ng sigarilyo, no? So kailangan yan mabantayan. Ayan, gitugpuan ang iyahang atop o kuan sigarilyo kaya nabutas, no? Okay guys, hanggang dito na lang po ang ating video. Maraming salamat po sa mga subscribers, sa mga viewers. Thank you very much po sa inyo lahat. Bye-bye.